Security video nakunan ng isang teenager sa South Carolina na binaril ang isang padaan na kotse sa gitna ng araw. Ang seventeen-year-old na si Dominick Dingle ay naging person of interest sa isang investigasyon sa magkakasunod na shooting sa Sumter, South Carolina. Kailan lang ay nahuli siya sa camera na nag-open fire sa harap ng publiko sa isang padaan na S U V. Matapos mapaputukan ng ilang beses ang kanilang bahay ay nagpakabit ang ina ni Dingle ng security camera sa labas ng kanilang tirahan. Ayon sa security footage, isang kulay asul na S U V ang padaan sa harap ng bahay Sabado ng gabi nang pinaputukan ito ni Dingle ng baril. Pagkatapos ay pinulot niya ang mga gamit na shell casings bago siya tumakbo paalis sa eksena. Mula pa noong Enero ay nagkaroon na ng siyam na shooting sa isang ten-block area sa Sumter. Naniniwala ang pulis na ang mga shootings ay isinasagawa ng mga taong gustong tapusin ang isang hindi pagkakaintindihan at maaaring ang mga insidenteng ito ay may kinalaman sa droga.